Okay mga kaibigan, pasensya na po. Una po natin nga kinontent yung politics mga kaibigan. Pero eto na. Mga kaibigan, Pinoy Rising Star Carl Jammes Wonderboy Martin pinalitan na nga po sa third spot sa WBO World Ranking si John Riel Casimero. <laughs> Tila baga palabo na po ng palabo talaga ang mga pangarap na dati dapat sana'y kayang matupad. Ngunit ngayon ay naglaho na po mga kaibigan. Ngayon, sino po ang tutupad? Siyempre, ang tutupad po dyan, si Carl Jammes Martin. Siya po ngayon ang may kakayahan in the future, mga kaibigan, kung sakali, na lumaban ng titulo dyan sa Super Bantamweight or makalaban si Naoya Inoue. Alright. Okay. So, bumaba na nga po si Casimero. Ang matindi pa po dyan, ngayon pong darating na laban niya, technically, magiging 1 month lang po ang kanyang preparation. Dahil kung siya po ay lalaban ng Oktubre, mga kaibigan, yung kalaban niya po, although mababa po ang ranking niyan, diba? Rank number 24. Pero I tell you guys, si Saul Sanchez po sa Knuckleheads Gym nag-ensayan, nakasparring din ni Vincent Astrolabian. I'm telling you, pag dinikdik na yan, hinugutan na yung tagiliran niya ni Kangkong, dadapa yan. Number one. Number two, hindi po kaya ni Kangkong ang pace ni Saul Sanchez kung yan po ay magiging 10 rounders. Hindi niya po kaya. Why? Because 1 month, galing ka sa taba, maglulusaw ka pa lang ng taba. Before you turn it into muscle again, mga kaibigan. And syempre maging condition ka. 1 month is only for 3 rounders, 4 rounders. Kulang pa. Eh, how much more kung 10, 12 rounds? Ganon din po yung ginawa niya kay Oguni. Naalala nyo? 1 month lang din po sila nag-ensayo nung kay Oguni. Ano pong nangyari? Nagkanda hingal-hingal po. After round 1, 'di ba? Hingal na. 'Di ba? Paubo-ubo. Sabi nga ni Sir JMC Asat. Paduwal-duwal. Paubo-ubo. Sa corner. O, 'di ba? Ngayon po mga kaibigan, kung nasasaktan po kayo, wala po kayong alam sa boxing. Kung hindi po kayo marunong sa boxing, iba po ang kasagutan niyo dito. Pero po magtanong kayo ng lahat ng may alam sa boxing. If 10, 12 rounder, isang buwan na ensayo, magtanong kayo. Kung sinong kilala niyong boksingero o may alam sa boxing kung enough bang 1 month for 10 or 12 rounds of boxing. Hindi po yan sapat. Baka amateur pwede. Yun. So mga kaibigan, ayan na, nalalapit na po ang pagbagsak, tuloy ang pagbagsak ni Kangs. At narinig din po namin, parang last ano na yan, last fight na sa contract niya mga kaibigan. At siguro matutuloy na po ang laban nila nung Boy Tato.
<laughs> Okay, mga kaibigan. Comment down below. Yan po, mga kaibigan. Ako na yan ha. Kanina nyo pa ako inaantay na mag-comment hinggil sa paglagapak po ng kanyang rankings, ano. At come September, pag nag 1 year na po yung Oguni, mawawala po siya dyan. Kasi pag 1 year ka hindi lumaban, magiging inactive ang status mo kahit sa BoxRec, mawawala ka. Alright? So, SilverVoice TV. Okay, mga kaibigan, comment na. <laughs>